Yan, kailangan natin ng eyeglass, ano? Protection. Binakbak ko lang. Yan. Tapos dito. Tapos itong plastada nito eh. Ganito. Tapos, yan. Dito na yung piling, ano. Ito na yung division. Tapos isang toilet bowl dito. Magbutas tayo rito ng drainage pag nagligo dito. Yan. Tapos dito, magbutas din tayo dito. Yan, butas tayo dyan, sukatan natin. Yan, may ano na, ayusin na lang natin yung papalitan natin. Tapos yung linyada ng tubig, papagano natin. Lalabas natin dito. Okay mga kabayan, so natapos natin ang araw na ito pero hindi natin natapos yung trabaho. Ito dito, tinamaan natin yung PVC dito sa bowl. Dito pala dumaan, no? Pag ganun. So dito, buti na lang hindi ko sinundot dito. Tumigil muna ako dyan. So mangyayari dito, dito ako dadaan bukas. Pag ganun. Dito ako lalabas. Hindi ganun. So sayang yung pagod ko. Yan. Tapos dito tinamaan dito. Yan, PVC, wasak. Iwasan natin yan dahil PVC yan dito sa ano, sa toilet bowl. So hanggang dito na lang ano, sa araw na to. Ayan na mga kabayan, ano, binagbag na natin. Tapos dito na tayo kumuha sa ano. Dito, lakihan na lang natin yung butas ng, ito yung drainage ng paliguan. Tapos lakihan ko na lang. Diyan ko na daan yung PVC ng toilet, dito ko na idaan. Tapos ito, tabi ko na lang, lakihan ko na lang yung butas. At least may butas na siya. Lalakihan ko na lang. Tapos papalitan ko na yung PVC na yan. Yan, ganito na yung setup. Yan. Dito ko na pinadaan. Kasi mahihirapan tayo doon. Bagbag pa tayo ng bagbag, magbutas pa tayo, matigas. So ginawa ko dito na lang kasi mayroon ng butas dito. Malaki na. Okay, ito na yung mga fittings na nabili natin. Ready na sa ating dalawang kubeta. Okay.
Yan muna mga kabayan, ano? Ito muna yung natapos natin sa araw na ito. Yan. Nakadalawang patong lang tayo. Kasi lubat na. Yan. Tapos bukas na naman yan. Bukas siguro papaila natin to, tapos maglalagay tayo ng gripo dyan para isa lang muna magagamit. Yan na, natapos na yung ginawa natin kahapon. Yan. Nakapag-overtime tayo hanggang alas 6 ng gabi. Yan, temporary lang, no? Lagyan natin ng linyada ng kuryente. Yan. Para itong switch dito, yan. Oh.
Yan. Ayan mga kabayan, tapos na, no? Ang level na, oh. Yan. Yan. So sakto lang. Buhusan pa natin isang bisis. Ayan, patutuyuin na lang natin yan. Pag natuyo, bawasan na lang natin to. Bawasan natin yan. Okay mga kabayan, tapos na, no? Yan, no? Okay, good morning mga kabayan, ano? Panibago na naman itong flex natin. Itong PVC door, no? Nailagay na natin. So, ano ko lang ito, no? Gusto ko lang talaga i-flex to dahil maraming gustong mag-DIY nito at saka natakot sila dahil baka magkakamali sila. Itong ginawa kong diskarte o pag-install nito ay hindi talaga kayo magkakamali nito kung mapapanood mo ito, no? Yan. Bago kayo mag-install, no? Mayroon ng mga hinges na kasama nito, yan. Magtataka kayo bakit ko nilagyan ng ganito. Yan. Pati ito. Tatlo yan, tatlo yung hinges nito. Yan, tsaka yun. Unang-una, bago nyo ilagay yung PVC door, lagyan nyo muna siya ng hinges dito. I-fix nyo muna. Yan. Fix nyo muna. Yan, pakita ko sa inyo. May mga ano na yan, may mga tawag nito, may mga guide na yan na butas. Yan, dito mo talaga siya ilagay. Yan, kagaya nito. Yan, may mga guide na. Yung pa gitna, ito yung gitna. Hindi ko muna nilagay dahil ginamit ko muna siya sa pang spacer, no? Yan. Tapos, ang nilagay ko muna, dalawang screw lang muna. Apat yan, dalawa. Itong hinges na to, ilagay nyo rito. Yan. Ano nyo muna, yung screw nyo lang nyo muna, isang pirasong screw lang, okay na yun. Pati dito, kuha kayo. Ang ginawa ko lang, dahil ginawa kong spacer, ano? Ginawa ko siyang spacer.
Tatanggalin ko na ito. Mamaya, ilalagay ko na siya doon sa ano talaga, yung sa gitna. Kasi pag, yan, spacer, ginawa ko siyang spacer, yan. Kasi ang mangyayari nito, itong door, jamb niya, PVC jamb niya. Pag naglagay kayo ng semento dyan, nagbuhos kayo, lalong-lalo na pag malaki ang kawang. Malaki ang kawang, ganun. Tapos marami kayong nilalagay na buhos, binubuhusan nyo ng semento. Ang tendency nito, bibingkong ito eh. Bibingkong to pag sobrang bigat. Gaganon yan. Kaya ang ginawa ko, nilagay ko na to. Yan. Kasi support siya. Hindi na bibingkong yan kasi kung mabigatan man siya ng buhos, hindi siya bibingkong ganun. Tapos hindi siya didikit dahil may spacer. Yan, spacer. Oh. Kahit anong bigat ng ilalagay mo dyan, hindi na mabibingkong yan. Yan. Gaganon man siya, hindi siya didikit dito. Kaya pag tinanggal mo yan, sakto lang talaga. Yan. Yan, wag na kayo, ano? Yan. Gawin tayo. Yung trabaho.
Okay, tapos na mga kabayan, ano? Yan. Tapos na yung pagtatiles natin. Yan. DIY lang. Yan. Yan, konting linis na lang yan. Yung toilet bowl. Ito, nalagyan na natin ng grout. Yan. Patuyo na lang. Okay mga kabayan, ano? Ngayong araw na to, tapos na tayo mag-tiles, ano? Ngayong araw na to ay magmapapalitada tayo dito sa wall. So, ang gagawin natin, skim coat lang natin siya. Siguro mga dalawa o tatlong beses, siguro mga tatlong beses para magiging plain. Ito, rough kasi ito. So, kailangan natin ng tatlong beses na patong para kuminis. Pagkatapos nito, palibot, ay pipinturahan natin ng primer, Acrytex, para kumapit dahil laging nababasa ito rito. Kailangan Acrytex yung primer natin. So, ayan, tapos na yung pag ano, no, pag primer. Primer lang ang tinira muna natin. Primer. Primer lang muna ang tinira natin. Madali lang siyang matuyo pag hinaluan mo ng reducer. Yan ang pinaka-thinner niya, no? Reducer talaga ang halo mo sa Acrytex primer.